Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel at hindi nga tayo nakapag-vlog kahapon dahil na-busy tayo. May mga ginawa rin tayo sa ating personal na buhay. So nandito tayo ngayon ulit kay Lola Maria. Pero kahapon ay binisita natin siya. Araw-araw binibisita natin siya para kumustahin, para bigyan ng kanyang pagkain. Ngayon nga ay nandito ulit tayo sa kanya. Nandyan siya. Uupo yata siya. Ayun, nandito tayo sa kanya. At mayroon lang akong gustong ikwento sa inyo. Dahil ang dami-daming nagre-request ng bigyan si Lola ng ganito, ganyan, ganito, ganyan, ang dami, etc. etc. So, yung ating pong YouTube channel, mga kababayan, ay hindi pa po siya monetize. Dahan-dahan naman po sa mga request nyo, ano, dahil ang ginagamit po nating pera ay galing mismo yan sa atin, sa sarili natin. Dahil sa ngayon po ay wala naman pong nagbibigay na kay Lola ng kanyang mga pangangailangan. Mayroon mang nagbibigay pero pambili niya ng bigas, ganyan, pambili ng ulam. Ay ganun lang. Ganun lang yung ano niya, pero yung sa ibang pangangailangan ay wala. Kaya ang ginagawa natin ay pinupunan natin yon at tayo ang nagbibigay sa kanya. Galing po yun sa akin, kaya sa mga nagtatanong dyan, unang-una, sagutin natin. Sino ang nagsusuporta kay Lola? Kapag walang nagbibigay sa kanya, unang-una ay tayo po ang nagbibigay sa kanya kapag walang nagbibigay kay Lola at nauubos na yung kanyang stock ng pagkain, for example, at minomonitor natin yan siya. At pangalawa, sino ang nagbabayad ng kanyang tawag doon, caregiver or bantay, basta ganun. Bantay na lang, hindi naman siya nurse. <laughs> Hindi rin naman siya nag-take ng any course na related sa medical. Ganon. So, bantay na lang ni Lola. Nakuha natin yung bantay niya sa malayo, doon pa sa malayo, basta malayong kabihasnan pupunta. Sasakay ka pa ng pump boat para makapunta doon sa lugar nila. Or di kaya ay maghabal-habal. Alam niyo yung habal-habal, yung parang sasakay siya ng, kasi yung daanan doon is rough, rough road. Kailangan single na motor lang ang makakapasok doon. At saka umaabot ng 2 oras yung biyahe. Dahil nga hindi pa nga siya semento yung kalsada, kaya ganun ang nangyayari. So doon natin siya nakuha. Buti nga ay Na ano natin, na tawag doon, nakuha natin siya dahil siya ang tagabantay ni Lola 24/7. So, ang tanong, sino ang nagpapasweldo sa kanya? Sa ngayon ay ako ang nagpapasweldo sa kanya. Ang kanyang sahod ay weekly. At huwag nyo nang itanong kung magkano ang sahod niya. Basta maliit lang naman, pero basta ganun na yon. Kapag ka may ekstrang pera naman si Lola, siguro nagbibigay naman dun sa kanyang bantay. So, ayan nga. Tapos pangatlong tanong, pang ilan na ba? <laughs> Basta yun na yun. Ibili daw si Lola ng TV para may libangan siya. Oo nga naman kasi naboboring si Lola sa kanyang bahay dahil unang-una wala siyang libangan at nakakaboring naman dito kasi malalayo ang kanyang mga kapitbahay at isa lang yung kanyang kausap. Buti nga meron siyang kausap. Pero may radyo na siya. Binigyan siya ng radyo. May radyo na siya. Ngayon, ang gusto ng ating mga kababayan ay bigyan naman siya ng TV. Guys, hindi po nakakaabot dito ang signal ng TV. For example, sa Maynila, di ba may mga signal-signal yan? May kailangan pa tayo. Kapag ka bumili tayo ng TV, kailangan pa natin ng kagaya ng GSAT, ganyan, signal, para makakonect yung TV, para magkaroon <laughs> siya ng buhay. Dahil kapag kawala yun, ay hindi siya gagana. Kaya ganon. Yun ang sabi sa atin ng ating mga kababayan na bigyan si Lola ng ganon. Marami pang proseso yun. Kung magkano ang TV na ibibigay sa kanya at magkano ang signal na abutin. Kagaya ng GSAT, magkano ba yung package nun? Kasi package yun siya. Yung kailangan para magkaroon ng signal ang kanyang TV. So, ano pa nga ba yung concern nyo? Yung isa pa, yung kamag-anak ni Lola. Oh my goodness. Alam ko na wala din sila, ano, pero sa kalagayan ni Lola ngayon, parang kailangan, kailangan niya kayo. Alam ko na mga busy kayo, marami kayong ginagawa rin sa buhay para sa pagkain nyo araw-araw, pero kailangan kayo ng matanda. Kailangan kayo ni Lola.
At marami ang nagsasabi na dalhin na lang daw siya sa Home for the Aged. Ang problema naman yan, nagtanong ako sa kapitan sa barangay, tinanong ko, ang sabi, hindi daw basta-basta makakapasok. Kung gusto mong ipasok siya sa Home for the Aged ay sabihin lang ipapasok yung eto si Lola, ipapasok ganyan-ganyan. Hindi daw gano'n lang kadali kasi may mga proseso daw ginagawa yun. At wala yun dito sa amin. Malayo pa ang lalakbay natin para makapag-inquire doon sa kanilang facility. So, ang ano na lang dyan, kung pero yung kasi nakausap ko na rin yung iba niyang kamag-anak, ay hindi talaga sila mag-aalaga sa kanya. Parang malalayo yung loob nila kay Lola. Hindi ko alam ano yung dahilan nila. Kaya ngayon, kinikwento ko sa inyo. Yon. Ano pa ba yung mga tanong nyo? Yun lang naaalala ko. So, ang isa pang tanong ay bigyan daw natin ng pera si Lola para mayroon siyang, para maging masaya. <laughs> Ayun. So, tamang-tama naman kasi may nagbigay sa atin ng pera kagabi. Bibigay natin yan sa kanya. So, tingnan natin kung magiging masaya ba si Lola sa ibibigay natin. Yan, nandyan si Lola. Oh. Yan. Ayan, si Lola. Lola, kumusta na?
Okay lang.
Bagong ligo kayo?
Opo.
Mukhang malungkot kayo.
Masakit ang tiyan ko.
Masakit ang tiyan mo. So, Lola, kung bibigyan kita ng pera, magiging masaya ka? Sa tingin mo? Mukhang walang reaksyon si Lola sa ano natin.
Wala man sabi kayo sa'yo.
Wala man daw nabigay. Merong nagbigay, si Ma'am Kitty Choco. Eto, kung bibigyan kita ng pera, magiging masaya ka.
Salamat. Masakit man tiyan ko, magpapatambal ako.
Papatambal. Maliit lang to, Lola, pero pangkain nyo lang ha. Ito, binigyan ka niya ng 350.
Salamat. Diyos magbayad ang binigay sa akin.
Sige, so mukhang okay naman si Lola sa binigay <laughs> natin. Salamat, Ma'am Kitty, sa bigay niyo kay Lola at sana ay magamit niya yan sa kanyang mga pangangailangan dito.
So, ayan nga guys, dyan nagtatapos ang ating vlog na naman at sana ay panoorin nyo palagi dito dahil marami tayong kwento sa ating YouTube na hindi natin na ikukwento doon sa ating TikTok. Ayan. Thank you so much. Bye-bye.